Hi guys! Magluto na tag pansit para sa mga kuan, para sa atong Christmas party diri sa among Sitio Mangga. So first guys, mo ilunod na to, basic kayo. Ahos ug bombay lang na siya, guys. Kumana na guys, atong ukay-ukayon. Pak. Kung mag-ukay ana guys, gawas na ganayang kaluluwa sa ahos ug bombay. Ilunod din na nato diha ang kuan guys, ang pork nga among gihiwa og nigpis. So wala na ko gipakita ninyo ang process sa paghiwa, kabaw na mo mahiwa ay kapila niyo mga tudlo, guys. So diha guys, atong ukay-ukayon ato sa ni siyang gisahog kadyot aron mo brown brown sa gamay, guys. So human na na guys. Ato din na siyang imekos-mekos muna yan guys. So mekos-mekos tornado guys. So diha guys, atong imekos-mekos hantod nga mo brown brown gamay atong yobabs. Kalimtan guys nga ato jud na siyang timplahan og pepper, bitsin og asin gamay guys. So mekos-mekos gyapon na to guys. Nya medyo special mi atong bam-i guys, butangan nato ni siya og manok. Gisa-gisahon sa nato, ibutang ang manok mana imekos-mekos dayon. Human butangan nimo og Magic Sarap guys. Tangan sa din nako siya og chicken cubes pa eh. Wala mo koy chicken broth. Unya, oyster sauce og patis. Mao ra gyud ang sekreto guys, wala na lain. Mao ra gyud. Nya, ato din sa gulag pasayan kay ang unod sa pasayan amo na gikaon, so ang <laughs> panit na lang ni siya guys ug ang iyang ulo. Kay di na namo ilabay kay amo nang isagol just pansit. Amo gyud na siyang ibilin pirmi. Kay in case magpansit-pansit mi aw nami sagol mo ra sad mig na shrimp nasa siya lasa nga pasayan. Oh, so mura sa special ba. Oh, so ato din siya butang sabaw guys, pabukalo na nato siya. Human imikos-mikos. May og pepper, oh, so mekos na sad niya. Oyster og patis. Human pabukalon din nato guys. So dihang dapita guys, gabukal na siya ato din ang ilunod ang mga utan-utan diha guys. Oh. Ditso na natanan hasta ang atong pansit og ang kanang sa nga atong puti nga pansit, nakalimot ko siya nga tanghon di ay guys. Ilunod na nimo tanan, tanan kay dali ra kay na maluto. Human ana igbukal pak ukay-ukayon i-mix nimo. Lahi ito sa Manila guys kay ilang kuhaon ang mga unod, ako way ko kuha. Ditso na na diha tanan, mekos-mekos jud ka dihag maayo. Hantod maluto siya. Unya maksyo na kay uga ang tubig ana, butangan na magmantika gamay guys. So akong gibutang diha sesame oil. Igdayon na niyang luto kay para lami kisanan. Paksit dayon ang kuha ni bilbil sa mga mikos-mikos jud kag maayo diha hantod hantod mag-uban sila nga di na sila magtapok-tapok ang Magkauban na ang tanghon ug ang pansit nga nindot siya tan-awan ba, pareha na colorful kayo, di ba? Gwapa kayo, wa pa kay ka nakatilaw. Maglami na kay color. So ana na siya, guys. Imong ukay-ukayon hantod ma-mix. So diha, guys, ni banat jud tag ukay-ukay kay para nindot jud siya porma nga mauga sad ang tubig, di ko nagbasa-basa. So mao na ukayon jud na natog maayo. Kayo, guys, nga dili gyud nimo paraton ang imong timpla kay para maka-adjust ka, kay kung lisod man gud na kung parat nimo la magsige na kag kuan ana, butang na sa kag mga kuan. Basta ako tabangon lang gyud nako nya na ako mo finishing sa kinalasan niya. Tan-aw nako nga okay na o gipatilawan nako ni Chabilita. Human oy kuwang man sa kuan kanang patis, so gibutangan ako gamay patis ug pepper. So daog na. So guys, nanaon siya paglutog pansit diri sa amoa sa Binisaya diri sa Cebu City. Sa amo lang ang pamilya nga style. Ambot unsa sa style sa inyo ha.